Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kayo ba ay nasa bahay na? Bumabaybay pa sa kalsada o naglalakad? Ako, tutok na po sa inyong programang maaasahan. Public Service. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin siyempre, Abogado De Campanilla, walang iba, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan. At dahil uh, ngayon eh, anong araw ba ngayon? It's a
It's uh, Tuesday.
Tuesday.
Oo, May twenty.
Tuesday ba ngayon? Hindi ba Thursday?
Eh, hindi, Tuesday ngayon.
<laughs> Tuesday. Uy, bakit wala pa tayo sa live?
Oo.
Ayan. Oh, wala pang live.
Martes.
O, tingnan nga natin. O, Martes na Martes ngayong araw na ito. At syempre live tayo.
Mhm.
Ayan, isi-share na natin sa mga gusto pong tumawag sa atin. Anong mga numerong pwede nilang tawagan, Attorney?
Ah, eh, pagka po Globe ang ah, telepono nyo, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
There you have it. At syempre, yan.
Opo, nandyan sa screen.
Di na kailangan i-memorize pa.
Ah, mm, bisyo na yan.
Nasa screen na siya. Okay.
Opo.
<laughs> Iba, iba channel yon. Oo, ibang channel. Iba, iba.
<laughs> Meron pa ba nun?
Mer- <laughs> But anyway, ang sa atin lang, nako, masama ho talaga or masakit sa ulo pagka tayo ay may problemang legal.
<laughs>
Pero ang maganda niyan, may mga abogado de Campanilla na tumutulong sa atin.
Opo. Mhm.
Yan. O, sige ha. So para makarami tayo, ito na ang ating...
Pwedeng tumutulong o lumalaban. Kasi abogado de Campanilla yung kalaban, di ba?
Ay, totoo nga. Oo nga. Oo nga. So dapat ba nagsasabi ng totoo sa abogado?
<laughs> Ay, opo.
Ah, bakit?
Mhm. Ay, kasi po baka magmasurpresa yung abogado kapag nalaman niya yung tunay na pangyayari sa dulo.
Oo. Mm.
Eh, hindi niya na, hindi, kumbaga, ang theory ng kaso ay eh, ginawa niya nang hindi kasama yung hin- inilihim.
Oo nga. At saka, at saka hindi, yun, baka,
Eh, baka magbago. Sa halip na panalo na sana, natalo pa.
totoo. Kaya dapat nagsasabi ka talaga ng totoo sa inyong mga abogado.
Mhm. Mhm. Mhm.
At dahil dyan, may mga...
Mhm. At kung magsisinungaling po, yung abogado ang makakaalam. Ay, hindi ko sinabing magtuturo.
Ah.
<laughs>
Alright. Wait, babatiin ko to ha kasi may I love you, I love you fit.
Hmm.
Ano daw? Wait a minute.
Ano?
I love you fit.
Hindi ko telepono yan eh.
I love your feet.
You love my feet? Ah? Outfit! Oh, you love my outfit! Eh. Kasi magsasalamin, di ba? Kasi naman.
Ah, ang tawag dyan ay sleeveless.
Ayan, ha? It's a sleeveless.
Uh, halter.
Okay, okay. Halter, I love your outfit, Mare. Bagay na bagay sa'yo. Thank you, Barbs Rubilios.
Mm.
Mua, mua. Thank you so very much.
Mm.
Hello din kay Lisa Apaya.
Mm.
Magandang gabi sa inyong lahat. Kaya, eto na, text na, mag-comment na, at magtanong na. Eto na ang ating first question.
Okay.
Okay. Si Anna from twenty-four, ay from twenty-four, twenty-four years old ng Mandaluyong.
Mm.
Ang tanong niya, yung mami ko po na in love sa mas bata sa kanya. Apparently, yung mom ko nakakakuha ng or nakakuha ng inheritance. Baka hindi pa nakuha siguro ng deceased father. So, namatay na pala yung tatay.
Mm.
Okay.
Mukhang nakakuha na ng inheritance, yun ang sabi.
Feeling ko po, oo. Okay, feeling ko po, niloloko siya ng lalaking yun na halos kaedad ko na po. As of now, nakikita po namin na parang pineperahan at hinuhut-hutan.
Mhm. At hinuhut-hutan. Mm.
Sabay pa tayo ha. Si Mama.
Ah, ah.
Okay. Naubos na po ang mana na nakuha niya sa father ko dahil dito. Posible po ba na mahati yung property na ito considering sa mga nangyayari? Ah, okay. Sige, bigyan natin ng konting ano to, konting linaw. So, yung tatay niya patay na.
Mm.
Okay. So, yung tatay niya patay na, so, nag-iwan ng pamana sa kanyang mga anak.
Nag-iwan ng pamana. Naiwanan.
Naiwanan.
Ah, yung kasama yung asawa.
Kasama yung asawa niya.
Mm.
Oo. Eh, syempre, malungkot ang mga gabi.
Ah, oo.
Oo.
Hindi lang malungkot.
Diba? Hmm, diba? O, syempre, pag ma- malamig sa Pasko.
Mala malamig. Oo, oo, malamig.
Oo. Malamig, dalawa aircon.
Naka-aircon, di ba?
Oo, naka-aircon kasi.
Oo.
Magpatay ka kasi ng isa. Oo, diba?
<laughs>
Well, anyway, so yun na nga. So,
Pero kasi alam mo yan, pag gusto mong lamigin, talagang lalamigin ka.
ay, may point ka dyan, ha?
Ah, oo.
O, sige. Ngayon, ang tanong natin, um, well, ako naman, giving chance to the mother na gusto niya magkaroon ng second love life, why not? Choknat, coconut? Diba?
Mm, buhay niya yan.
Bakit hindi? Buhay niya yan eh, di ba?
Mm.
Pero yun nga lang, siguro, siguro ha, siguro, dahil nga kaedad ng anak niya, maaari, ah, may agam-agam yung anak niya, eh, magkakagusto ba ito sa nanay ko?
Mm. Eh, si, ida- sa, dapat sa akin nagkagusto to.
Exactly, 'di ba?
<laughs> Oo.
Baliktad, bakit gano'n, 'di ba? So feeling nila, niloloko nila, niloloko nung lalaki yung nanay niya.
Yung nanay nila.
Eh, siyempre dahil may mana sila supposedly from the father, eh, paano yun? Anong mangyayari?
Kung, kung nauubos na dahil hinuhuthot Nung boyfriend.
Eh, kung napunta, nauubos na. Ramdam nila parang hinuhuthot.
Ah. Nung boyfriend.
Oh, ng boyfriend. Eh, buti sana kung ay gano'n, eh grabe naman!
Palagay ko D I yan. <laughs>
Hindi naman siguro, oo, hindi man oo, sige.
Ah, baka naman hindi, oo.
Hindi, gym instructor.
Ay, oh, baka magalit sa atin yung mga D I.
Oo, hindi.
Pwedeng D I, pwedeng gym instructor, pwedeng yoga, pwedeng yoga.
Puwede rin namang artista. Oh, 'di ba?
<laughs> Oo.
Oo, iba-iba. Depende sa tibok ng puso 'yan.
Ah, pwede ngang ano, pwede baka, baka naman gardener.
Oh, sige.
Ah, pwede rin.
Puwede rin. Oh, ang sa akin kung good intention, why not?
Oh.
At siguro sana, sana nanay ka, eh, dapat magalung magaling ka mag-discern kung ano.
Mm.
Pero minsan kasi 'pag malungkot, alam na attorney, eh.
Mm.
'Pag malungkot medyo ano, eh, iba, eh.
Tsaka pagka in, pagka in love kasi si biyuda, nasisira din ang ulo niyan eh.
<laughs> Oo. Ay!
Oo. Pagka na in love ka, nasisira ulo mo eh. Hindi ba?
Oh. Ba't ako tinitignan mo?
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Na-in love ako, nasisira ba ulo ko? Medyo. <laughs>
<laughs> Parang, parang ano, parang you can relate. <laughs>
<laughs> 'Di ba? Parang parang, o sige na nga, oo.
Ah, oo nga. Oo. <laughs> Mm-hmm.
<laughs> Hindi, totoo 'yan. 'Pag nai-in love, kasi nga sabi nila, love is blind. Tanga.
Ah.
<laughs> In short, tanga.
Yung love, nakakatanga yan.
O sige. O, eh, papaano nga 'yan?
Oo.
Eh, papaano kung inuubos nga? O sige, attorney.
Mm-hmm. Well, ang sinabi kasi, eh, namatay ang tatay at may iniwang pamana.
Hmm.
Ipagpalagay natin na yung pamana ay conjugal ng mag-asawa, kalahati po nun ay mapupunta dun sa nanay at yung kalahati ay hahatiin ng pantay-pantay sa nanay at sa mga anak.
Mhm.
Kung apat ang anak, hahatiin sa lima. Kung tatlo ang, ah, anak, hahatiin sa apat.
Mhm. So, may karapatan talaga yung mga bata, oo.
Okay. Oh, correct. Di, meron silang karapatan kasi nga mana nila yon.
Okey. Hmm.
Ngayon, hindi naman na uh, siguro kayo papayag na ubos na at saka kayo kikilos. Ah, di ang pinakamaganda nito, ang pinakamabilis na maipapayo ko, pumunta kayo sa isang abogado.
Oo nga. So, may karapatan na yung mga anak na kunin na yung kanilang mana nila sa sa nanay nila sapagkat patay na yung tatay nila, okey.
Oh, kunin na yung mana nila. Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. So, kinakailangan makuha na yon.
Eh, papaano kung ang mana ay for example sa form of business, sa form of, ah, of bonds or form of mga investments, ganyan, papaano?
Oo. Ay, ay kinakailangan magkaroon dahil sila ngayon ang magiging stockholders.
Correct.
Ah, mas malaki la-, mas malaki lang ang, ah, share nung kanilang ina dahil nga one half agad na yung sa nanay. Tapos ay meron pa siyang, kung apat sila, may, may one-fourth pa siya doon sa natirang one half, alright?
At may one fourth pa siya. Oo. Yes.
Eh, mas malaki po ang share niya. Pero magiging stockholder din kayo ng kumpanyang yon at sapagkat kayo yung mga stockholder, ang board of directors nga niyan, lima eh.
Hmm.
Hindi bababa sa lima kasi I presume na itong kumpanyang ito ay organized na matagal na.
Hmm. Hmm.
Okay, so hindi pa batas yung one-man corporation. Ano?
Mhm.
So most likely lima pa ang director nito.
Mhm.
O di i, i- magkakaroon kayo ng boses dun sa management ng kumpanya.
Paano kung ayaw ng nanay?
Na?
Ayaw niya, gusto niya na intact pa sila, hindi pwedeng i-share-share or whatever.
Hmm, ay, kung, kung ako sa inyo, pwede niyong ah, hamunin yung nanay niyo na masuklian mo na kami.
Ah, gano'n.
Ah, or hamunin niyo yung nanay niyo, suklian.
Papaano mo susuklian?
Eh, kasi siya yung pagka hinati kasi yung income ng ah, kumpanya, malaki yung share ng nanay eh.
Uh-huh.
Adi yung ah, share niya, yun ang ipangsusukli niya sa mga anak. Iba-buy out na niya.
Ba-buy out na niya.
Ah, iba-buy out na niya yung mga anak niya. Ngayon, kung marami naman pera yung mga anak, i-buy out niyo yung nanay niyo. Baka naman pumayag. Kasi, kaysa nga naman sa magpapatakbo pa siya ng business, eh kung nakikita naman niya na that's a possibility.
Ah, okey. So, that's a possibility pala? Okey.
Eh pero siyempre, kinakailangan may mag-a-advise sa kanila.
Mm.
Ay sana meron kayong, meron ba kayong tiyuhin o good friend na pwedeng mag-advise sa inyo. At ang tingin ko kung ah, ito ay talagang seryoso na at nauubos na talaga yung naiwanan ng tatay nyo, eh kinakailangan na po ninyong sumangguni sa isang abogado.
Mhm. Mhm. That's very true. So, sila ay may karapatan, oo.
Mm.
In as much as yung nanay may karapatang lumigaya, fine, 'di ba? Okey lang 'yan, 'di ba? Masarap naman talagang lumigaya kahit na minsan nagpapakasyunga-syunga tayo diyan, 'di ba?
<laughs>
Syunga-syunga na, eh, okey lang naman. Pero 'wag idamay ang mga anak. Ako ayoko ng gano'n.
Mm.
'Wag idadamay yung mga bata kasi pagkakasama na yung mga kasi ay ganito lang 'yan attorney 'no, um, kung ako, ah, ang namatay, ang perang pinaghirapan ko, gusto ko sa mga anak ko mapunta.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Baka bumangon yung asawa niya at sabihin niya, "Anong ginagawa mo sa perang ano ko na pinag pinupundar ko?" 'Di ba?
Eh, pero nga hindi naman niya naiisip siguro na yun eh.
Masakit nga naman yun. Because love is blind.
Ay meron siyang, ah, meron siyang pinagkakaabalahan.
Ayan.
<laughs> Merong nagpapaligaya sa kanya.
Ah. Okey, ayokong magsalita, ha.
At yung pagpapaligaya sa kanya ay nakakalimot siya.
Ganun na.
Ah, ay mo.
<laughs> Sige, babatiin ko na lang to.
Ah, ah.
Okay, sige.
<laughs>
Babatiin ko yung aking love of my life.
Ay, eh, sino ba yung love of your life?
Okay. Siyempre, my the love of my life, Marshall Angelico Castro. Magandang magandang gabi. And of course, nanonood at si Luchi Batalier.
Nanonood ba?
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Mm.
Ayan, oh, tingnan mo si Lisa Apaya, si Jamie. Hello, Jamie, I love you. Okay. O, sige. Text pa, tanong pa, ha? O, eto na. Meron tayong caller na si M J from Quezon City. M J, magandang gabi.
Hello, good evening po. Good evening po, attorney.
Yes, M J. Anong tanong mo kay attorney?
Eh, good evening. Ah, may ano po kasi um, certificate ko.
Parang masama ang reception.
Ano daw? Ulit tayo. <laughs> Ulit tayo from the beginning, M J.
Tungkol po,
M J, are you there?
yes po.
Ulit.
Hello?
Ulit tayo, M J. Ano yon?
Meron pong um, problem yung birth certificate.
Meron daw problem yung friend niya. Okay, sige.
Ay, sige.
Ano yung problem ng friend mo? Ba't
Mm.
Hindi po, bir- birth, birth certificate po.
hindi si friend mo tumawag, friend? Ah, sa birth certificate.
Ah, okey.
Okay, anong problema?
Ayun. Um, kasi yung biological mom ko, hindi po siya nakalagay sa middle name ko sa birth certificate.
Ah, kanya pala problema.
Instead, yung
Sorry naman.
Mm.
Okay, yung biological mother mo, hindi nakalagay sa birth certificate mo.
yes po. Ah, instead, yung ex-girlfriend ni Dada yung mm, nakalagay
Nakalagay na
Ah,
doon.
nanay mo.
Opo.
ah, okay.
Okey.
Um,
Ex-girl. Okay.
Ah, ang tanong ko ang tanong ko, papaano mo nalaman na ex-girlfriend ng tatay mo ang nakasulat at hindi ang nanay mo?
um, late registered po kasi yung birth certificate ko.
Hindi, pero hindi, isa babaguhin ko yung tanong ko, ha. Papaano ka nakakasiguro kung sino ba talaga ang nanay mo?
Ayun.
Ah, ano po, alam ko po talaga na siya yung mommy ko.
Kasi,
Ba papaano mo nalaman 'yon?
Kasi matan- matanda na po ako nung ginawa yung birth certificate.
Ah, sa madali't sabi nung ginawa ang birth certificate mo, ah, ma ma matanda ka na?
ilan taong ka nun?
Opo. Ano, fifteen years old po ako noon.
Oh, fifteen na, eh. Hindi naman matanda, pero teenager na.
Teenager. Pero paano mo nalaman na yung nanay mo ay nanay mo?
Opo, opo.
Kasi kasama mo sa bahay, siya nagpalaki sa'yo?
Hindi po, um, siya po yung nagluwal sa akin talaga.
Uy, my friend, baby ka pa, hindi mo pa sure.
Ah, kasi
<laughs> Paano mo nalaman?
Papaano mo nala papaano mo nakilala yung nanay mo na nanay mo siya?
Oo nga.
ano, siya po yung, ay, alam ko naman po yung story ng family. Ang ano lang po, umalis po kasi siya. Tapos, hindi na po siya na-contact until nag-sixteen years old po ako.
Ah, so naglayas.
So yung tatay mo, sinabi ba niya sa'yo? Okey, 'di ba pelikula ito, ha.
Hindi, ilang taon ka nung naglayas ang nanay mo?
Oo.
Oo nga.
Ano, nasa three years old po ako nun.
Three, three years old.
Three years old, three years old.
So parang hindi mo naman talaga natatandaan.
Opo.
Ah, pero yung mga tao na nakakaalam ng ah, pangyayari sa buhay mo ay nagsasabi na ang nanay mo yung naglayas.
Ah, yes po.
Eh, yung
Tsaka
Ayan.
tatay mo, anong sabi sa'yo?
napag-usapan na rin po namin ng mommy ko kung ano po yung nangyari.
Ano 'yon?
Ayan.
Oo, sabi ng tatay mo, ano naman, anong version ng papa mo?
Ano po yun?
Ano ang naman ang bersyon ng kuwento ng tatay mo?
Ganun ganun din naman po, ano, hindi daw po ma-contact yung mommy ko.
Nanay mo.
Kaya nung time na hinihingian na po ako ng birth certificate, yung girlfriend niya po that time
Hmm.
Ah.
yung nag-claim po sa akin.
Ang inilagay.
Puwede ba 'yun?
Ah.
Opo.
<chuckles> Eh, actually, ang tawag namin doon, falsification.
Sabagay. Hindi, ang tanong ko, kung hindi nga talaga makita yung nanay, dapat sinulat lang yung talagang pangalan ng nanay niya.
Mm. Ay, eh, oo nga, maski nga patay na yung nanay eh. Kung sino yung nanay, yun ang dapat na isulat na nanay.
Kaya nga, eh. Eh, bakit gano'n?
Opo.
Bakit ibang nanay ang isinulat, wala bang rason?
Ah, eh. Eh, kasi yun ang kinakasama siguro ng na tatay at that time.
Ano, ah, opo.
Ah, okey.
Ah, eh di, ang nangyari dyan, falsification.
<laughs> Mali, oo.
Ah, mali. Ah, ngayon, ano ngayon ang tanong mo sa amin?
Ano, kasi, ah, nung underage pa po ako sabi mabilis lang daw po yun maaayos, pero ngayon twenty-one na po kasi ako.
Mhm.
Paano po kaya yung proseso?
Ayan.
Naku.
Bakit, bakit mo, ah, anong nag, ano ang nag, ah, tutulak sa iyo para i-correct ang, ah, birth certificate mo?
Ang mommy ko po kasi sa Singapore na siya naka-base.
Ah, so nagkita na
Wala na siyang
Ah.
kayo nung nagka, nagka, nagka-reconnect, nag-reconnect na kayo ng nanay mo.
business dun. Opo.
Okey.
Ayan. At so kinakailangan na para makuha ka naman niya, kinakailangan namang maipakita niyang anak ka niya.
Opo. Opo, nung
Okay,
Oh.
pumunta po ako dun sa Singapore, dineclare po namin na visitor lang ako kasi hindi po namin pwede sab hindi naman po
ayan. Yes.
Yeah.
Okay. So ngayon, paano natin ma, ma
makukuwento.
Iko-correct.
eh, oo. Unfortunately, kinakailangan na po itong dumaan sa husgado.
Opo.
Oo nga.
So pupunta po kayo sa isang abogado
Opo.
Hmm.
at magpa-file po siya ng petisyon sa husgado para po i-correct yung maling entry sa birth certificate.
Hmm.
Nakuha mo?
Okey, ako po ba yung maggagawa or si sila po?
Ah, pwede pong kayo.
Oo, kasi may edad ka
Ah, okey po.
May ah, fifteen ka fifteen ka lang ba ngayon?
na eh. Oo. Hindi, twenty plus na siya.
twenty-one.
Ay, opo.
<chuckles>
Kung kayo ay twenty plus na, pwedeng kayo na po ang ah,
Oo.
Okey.
mag-file ng petisyon sa husgado. Pero kinakailangan po natin ng mga pruweba.
Like what?
Opo.
Ah, tingnan nyo, baka may hospital record kung saan kayo pinanganak.
Yes, pinanganak. At saka D N A.
Tignan ninyo, well, yung D N A kasi nasa Singapore yung nanay eh. Baka hindi makuha na ng sample.
Opo.
Hmm.
Okay, pangatlo, yun, pero okay yon yung D N A. Pangatlo, ah, baka meron siya, may, baka meron kang baptismal certificate.
Na nandoon yung nanay niya.
Kasi kung tatlong taon na lumayas ang nanay mo, baka nabinyagan ka bago ka, oo, eh nakalagay, natural, hindi pa sila naghihiwalay, hindi pa lumalayas ang
Nung one year old. Oo, totoo. Mm.
Opo.
nanay mo, eh baka na nailagay doon sa birth certificate na siya ang ina.
Okay, assuming, assuming lang ha, na, ah, kasi sa tingin ko yung birth certificate, ay rather yung kanyang hospital records, malamang baka meron yan.
Mm. Mm. Yes. Eh, pero baka sa ospital ba siya ipinanganak?
Baka nga hindi.
Eh, baka sa hilot.
Oo nga. So tanong mo sa nanay mo.
Ah, pero most likely baka sa ospital. Tanungin mo sa nanay mo kung saan siya na, kung saang ospital ka pinanganak.
Oo. Pero ilan ang pwedeng ipakita ng isang tao para ma-prove na siya ang talagang
Okey po.
Okay.
nanay ko?
Ito ang isa pang ano ha, isa pang hinala ko.
Okay.
Kasi kapag ka po kayo ay sa ospital ipinanganak, obligado po ang ospital na dalhin sa civil registrar ang record ng inyong kapanganakan.
Mm. Nako,
So ang hinihinala ko, naka, baka kasi naka ano na kayo, nakarehistro na kayo at ibang pangalan ninyo ang nakarehistro pero tama yung pangalan ng nanay nyo.
hindi nailagay. Oo.
Opo. But anyway, malalaman natin yan kung magre-research kayo
Okay. Sa nanay niya.
Okey po.
sa, eh, ah, sa, sa nanay nyo. Baka natatandaan pa niya yung kung uh, na, narehistro ka, saan ka nirehistro,
Hmm.
Oo.
anong pangalan ng registration.
Yes, yes. Para mabago yung birth certificate mo.
Opo.
Pero korte na yan ha.
Opo. Mhm.
Korte na kasi change of mother.
Opo.
At saka siyempre, oo.
Pwede ko rin naman gawing change of mother yung sa mas mayaman.
Di ba? Lalagay kong ma- ang lalagay kong mother ko si sino bang mayaman?
<laughs> Ay, natural. Si, ah, Madam.
Ah,
Si Madam Imelda Marcos.
sino?
Gusto ko yun.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Mayaman, di ba? O, di ba?
Ah, okay.
O kaya ang mga Tan at saka C. Sino kaya pwede kong kunin mo ng, ng ano doon, ano?
Mm.
Kaya kailangan yan dumaan ng korte kasi hindi pwedeng basta-basta.
Okey po.
Okay?
Salamat po, Attorney, ma'am.
Okay, hanap na po kayo ng kaibigan ninyong abogado.
Thank you po.
Yan. Hanap na kayo ng nanay na mayaman. <laughs> <laughs> Hindi, joke lang ha, joke lang.
<laughs>
Okay, thank you M J.
Opo.
Thank you.
Salamat po, magandang gabi.
Okay, nakakatuwa, no? Pero hindi naman siguro makakalimutan ng nanay niya na kung saan siya nanganak, ano?
Mm. Ah, oo.
Eh, paano nga, sa tingin ko nga, eh, kung wala siyang birth certificate, baka na, nahilot.
Hindi, ang tingin ko may birth certificate yan.
Meron na.
Hmm, meron na.
Baka nadoble nga yung birth certificate niya.
Ah, kasi ah, late registration yung isa eh.
Hindi lang alam ng tatay niya. At saka alam mo, feeling ko lang, nandiyan pa ba si ano, nanay?
Baka kasi gusto lang nung tatay na mawala ng karapatan yung ina.
Kasi, ay, alam mo, sa tingin ko, itinago siya.
Palagay ko.
Sa tingin ko, maliit pa lang siya, itinago na siya.
Kaya nilate. Hindi, pero yung late registration niya, fifteen na siya eh.
Kaya nga, tinago, nahanap, kung nahanap, ayan, umalis na yung nanay papunta Singapore.
Pwedeng itong ano, no? Pwedeng series.
Ay talaga. Oo, ang tawag dyan, anong pangalan niya kanina?
Teleserye. Ayan. Sino ang nanay? Itago natin kay sa pangalan Marichelle.
Di ba? Ako na naman.
<laughs>
O, sige, eto na si Missy ng Cubao.
Mm.
Okay, twenty-eight years old. Habang naglalakad ako sa mall, may sales lady na lumapit at pinahiran ako ng exfoliating gel sa kamay. Ang galing magsalita. Kaya napapilit akong pumasok sa clinic niya.
Mm.
Sabi niya, eight thousand daw yung gel. Pero ibibigay na lang daw niya sa akin ng three thousand. At may free facial pa.
May free facial. Ah.
Kaya pumayag na rin ako.
Anong tawag dyan?
Na-sales to ka na. <laughs> Nabulol.
Nabudol.
O, ngayon, anong tanong?
<laughs>
Yun lang? Ayun. O, tapos, anong tanong?
Tira mo, text in question. Yung susunod. Wala na?
Ano yung sumab-, well, ano yung sumunod?
<laughs>
<laughs> Anong tanong niya?
Ano kaya ang tanong niya, no, ha?
Oo, ano yung tanong niya?
Baka nangati.
Na-, nangate?
Kaya lang wala.
Nabudol siya. Ano yung tanong niya? Bakit kulang? Eh, interesado pa naman ako dito sa kwentong to, nakakatuwa.
Ah, ah, kung ano ba ang itatanong?
Baka hindi kay-, meron kayo hindi na i-type dyan.
Ah,
Buo po siya.
Oo, tingnan mo nga. Tingnan natin ulit.
Eh, hulaan natin.
Oh.
Hulaan natin.
Hulaan natin. Ay, gumawa na naman tayo ng istorya, ha?
Okay. Ah, gagawa tayo ng istorya.
Gumawa tayo ng istorya dyan. Okay.
Hulaan natin. Ano sa palagay mo ang itatanong niya?
Sa tingin ko, sa tingin ko, after nung binili niya yung three thousand, feeling niya, nabudol siya dahil kakaunti lang yung parang gel na nabili sa kanya, ganyan. Tapos parang,
Hindi, ito oh.
May karugtong pa yan. May karugtong pa.
ah, may karugtong pa.
Mahaba siya.
Ah,
Mahaba siya.
Ang kwento.
mahaba. O, sige.
Ang kwento, ay baka hindi, baka tapos na kami dito,
Lakihan.
Hindi, pero nakalagay dun sa monitor.
hindi pa naman tapos. Sige, lagay natin.
Napasok ako sa clinic dahil sa pressure ng sales lady na bumili ng exfoliating gel.
Nag, ah, okay. O, ito na, ito na, ayan na.
Pinilit pa yan.
Kaya pumayag. Pagpasok sa loob, ayun. Sunod-sunod na po ang pag-aalok ng kung ano-anong mga package.
Mm-hmm.
Mula two hundred fifty thousand, binaba na raw ng binaba hanggang maging forty thousand. Sobrang kulit at prinesure po nila ako na ipaswipe yung credit card ko ng forty thousand.
Oh my.
Nabudol nga.
Pinilit po ako ng manager na bayaran yung balance at tinanong kung pwede raw pong magpadala ng pera yung asawa ko.
Hmm.
Nabudol nga. Pag-uwi ko, tsaka ko lang nalaman na may social media pala sila kahit sinabi ng staff na wala.
Nabudol.
May kaso ba ito, ah, attorney? Pwede ko ba silang ireklamo sa di? Uy, alam mo, attorney, sa totoo lang, nabudol tatay ko.
Ah, pwede. Hmm. Ah, gano'n?
Similar, similar. Kasi parang nag-, naglalakad lang sila, ganyan. Tapos, eto naman parang mga masamasahe something na mga equi-, equipment, ganyan.
Hmm.
Tapos kinuha na lang niya yung credit card ng tatay ko, swinipe niya.
Oo, maraming nabubudol.
So, nagulat na lang ako, sabi ko, bakit ka nagpa-swipe ng credit card?
Alam mo yung ibang nakausap ko na nabudol, ang sabi nila sa'kin, "Alam mo attorney, parang na-hypnotize kami.
Nako.
Parang hindi kami nakahindi. Parang pagka may sinasabi sila sa amin, parang naniniwala kami na napakaganda nga ng offer at napa-oo kami at napa-swipe kasi parang sinasabi nila sa'min, nakamura kayo ng husto dito."
Oo, oo ka na lang. Kaya nga, pero feeling ko talaga budol yun. Eh, ayaw nang sabihin sa akin ng tatay ko na na sana nakikinig ngayon, na matigas ang ulo.
Budol, talagang budol.
<laughs> 'Di ba? Kung saan niya binili yun, kasi feeling niya talagang gegerahin ko sana.
Hmm.
Kasi parang ang, ang tanda-tanda na niya, nabudol pa siya.
Ang, ah, ang sa ang oo. Eh, actually ang yun ngang ang mga susceptible sa mga ganito ay yung mga pensyonado, retirado, okey.
Yes. Asawa ng O F Ws.
Ah, gano'n?
This is, I think this is an O F W issue.
Ah. Okey, oh, ngayon, magreklamo lang po kayo kasi sa D T I. Kasi po 'pag napakadami o sa N B I. 'Pag napakadami pong natanggap na reklamo ng D T I or N B I involving the same, ah, outfit, ay kaka ano yan, gagawan po nila ng paraan na makasuhan yan.
Mm-mm. Okay, I have a question. I have a question.
Hmm.
For example, gusto kong isoli ito. Kasi, pinaswipe niya yung forty thousand.
Mhm.
Buti nga sa kanya, forty. Sa tatay ko ata, eighty eh. Sabi ko, ha? eighty? Sabi niya, hindi, installment pa yan, di ba? May, <laughs> meron pang, <laughs> meron, nag-defend pa, installment naman daw.
Nag-defend.
Tatay ko sabi, ah, oh, installment naman daw.
Kaya ko naman 'yan.
Kaya, sabi ko, ano? Bakit naging ganyan? And then I saw the item. It's not even worth that.
Mm.
And so, sabi ko talagang budol ito. Anyway, pwede ba nilang is, i, i, ano yon, i-contest yon?
Ah, di sauli nila at pagka hindi pumayag, ireklamo nila.
Pwede.
Mm.
O, yan ha. Nako, ingat ho tayo sa pagpunta uh, sa mga ganyan ha. Sa totoo lang, minsan talaga ang galing nilang magsalita.
Mhm.
Imagine nagsimula siya sa gel na three thousand, pinahid.
Ipinahid? Ako nga 'pag pinahid gano'n pagagalitan ko pa siya, eh.
Aba, eh, paano kung allergic pala ako dun sa gel na pinahid niya?
Oo.
Eh, di magkakaroon pa ako ng allergic reaction.
Ah, naku, matakot ka sa ganyang kalaking mata. Naku, matatakot na ako dyan. Naku, maniwala ka sa akin, ha? But anyway, wag tayo magpapabudol, mga friends, ha? Ingat po kayo lagi pag kayo ay, ah, hindi kasi lahat ng mga, pag it, it's too good to be true, <laughs> it's a scam.
Mhm. Mhm. It's a scam.
Okay? Anyway, nako, wala na tayong oras. Maraming salamat pong muli sa pagsama nyo sa amin ngayong gabing ito. At sana'y marami kayong natutunan at medyo napangiti namin kayong dalawa ni Attorney Danny Concepcion.
Mhm.
Okay? Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye, everyone!
Ayaw ko dito. Sige.
Naipit.
Layas, layas.
Thank you so much.
Bye!
It's a wrap, darling.
It's a wrap.
Thank you, Mare.
Thank you, thank you, Tita G. Thank you, Direk. Thank you, everybody.
Thank you so much.
So, kailan na tayo ulit magkikita?
Ah, ano, meron schedule, di ba?
Kaya nga. Schedule.
Ah, si Gigi ba?
Kain na po, dinner.
Baka alam ko akala namin na ano, four o'clock.
Matulog na. Parang haba ng buong buo yun ah.
Pero si Danicon, siya muna.
Sino yung isa?
Pag si P G.
Ah, girl boy.
Girl.
Ah, girl.